Sino ba naman hindi matatakam pag ganito ang ulam? Sa sobrang sarap nito, mga tol, siguro pang 10 video ko na to. Kaya nga all-time favorite namin to, mga tol. Basta pag Sabado o Linggo, mga tol, lagi kami may ulam na ganito. Bali, mga tol, pinalambot ko lang pala yung pork ribs natin sa pressure cooker. Niluto ko lang sa loob ng 30 minutes. Sasahog ko pala dito, mga tol, is yung mais natin, tapos yung Baguio beans, tapos meron tayong pechay, tapos meron tayong cabbage, mga tol. Hindi na pala ako nakapaglagay ng patatas dito, mga tol, pero pwede naman din kayo gumamit ng kamote pati saging na saba. Mas masarap din yun, tol, ihalo dun sa ating nilaga. Syempre, tol, pangmalakasan na ulam, kailangan natin magsaing ng ating kanin. Dahil yan talaga, tol, ang partner pag ito ang ulam natin, di ba? Bali, request nga pala ni Kuya Gabe tong ulam na to, mga tol, kaya nagluto na naman ako at binlog ko na naman. Alam niyo naman, tol, pag nag-request yung asawa ko, pati yung mga anak ko, automatic yan, tol, lulutuin ko agad. Hindi ko na pala i-explain, mga tol, kung paano ko niluto tong ating nilagang baboy. Alam ko, mga tol, may sarili-sarili kayong diskarte sa pagluluto ng nilaga. So, ayan, mga tol, ito lang pala ang aking simpleng recipe ng nilagang baboy. Wala namang kakaiba sa pagluto ng nilaga, mga tol, pero pag kasama ko kumakain ng aking pamilya, parang mas lalo sumasarap yung ulam, mga tol, especially, di ba, pag magkakasabay kayo kumain. Tapos yung tipong parang nag-aagawan kayo sa ulam, mga tol. So, ayan. Pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Tapos, ayun, nyara!